Ayan po mga kapatid, magandang ano po, magandang uh, umaga sa inyong lahat. At narito na naman po ako at tatawasin ko muna yung apat na pasyente ko kasi mamaya busy na po ako. May mga trabaho din ako na aasikasuhin mamaya. At saka may pasyente. Ayan. Ah, meron akong apat na pasyente dito na ano na uh, uh, tatawasin dito. Yan. At ano natin, tatawasin natin agad. Uunahin natin itong mag-asawa. Kasi yung uh, nararamdaman ng mag-asawa ay uh, ano, mga kapatid, uh, parang binabangungot daw sila at uh, meron naman silang uh, sweldo o may kinikita naman sila sa kanilang pagtatrabaho pero nawawala agad. Titignan natin kung meron ba itong uh, gawa ng espiritual o pisikal ang kanyang sakit, kanilang sakit. Hmm. Oh. Itong uunahin natin si Ma'am uh, Virgincita, uh, Virgincita. Yan. At tatawasin natin. Sino inumin ng Padre Felix? Felix, Panginoon ito sa inyo. Virgincita. Ipakita sa pinagtawasan ito kung mayroon mang gumagambala. Puh! Yan, titignan natin kung mayroon mang gumagambala kay Ma'am Virgincita. Ang kay Ma'am Virgincita po ay uh, wala po namang gumagambala kay Ma'am. Ayan. Kasi pareha sila dito na ano na uh, sa spiritual ay wala pong gumagambala, wala pong nagpapasakit sa kanya. Ayan. Wala pong nagpapahirap sa kay Ma'am Virgincita na ito. Uh, kaya ito binabangungot minsan kasi pagod, tapos napadami ang kain. Yan po ang unang-unang, wag po ninyong gagawin yan kasi pag pagod kayo at busog kayo, diyan kayo madaling babangungutin. Yan, ang inyong gagawin diyan, uh, kumain lang kayo ng tamang pagkain sa uh, gabi, tapos magpahinga kayo, eh, patunawin niyo muna yung ano, yung uh, inyong mga kinain para hindi po kayo bangungutin. Kasi po ang pagtulog po natin, ang ating uh, organs po o internal organs natin ay mahina po yan magtunaw ng mga pagkain. Kaya minsan pumapalya ang ating uh, tinatawag na lapay o tinat diyan po pag na pumalya po ang lapay niyan, diyan po nagkakaroon ng bangungot o panaginip ng mga kung ano-ano dahil sa pagkabusog. Ayan po ang totoo diyan. Sa lapay po nagsimula ang pagkabangungot. Kung ang, ang lapay po ay mahina po mag, mag circulate ay ay nag, ano, nag ano po nag, nagko-cause po yan ng bangungot. Yan. Ito naman si Sir Oscar na mag-asawa ito sila ni Ma'am Virgencita. Yan, mag-asawa, isahin na natin ang tawas. Huh. Ayan. Titignan natin ang gumagambala kay Sir Oscar. Yan, kung meron man. Ay siya ginagambala ito ng demonyo. Ang gumagambala kay Sir Oscar ay ang uh, ito'y gumagambala sa kanya ay isang demonyo ito. Yan po ang sungay ng demonyo. Yan. Tsaka isa lang po yung mata. Yan, tsaka uh, ang ano mga kapatid, ito yung bunganga niya, ito yung ano ng demonyo. Minsan itong si Sir Oscar na ito ay naka, gumigising ito ng alanganing oras at parang hinahapo ito. Yan. Ito ay ano, ganun din daw ang findings, binabangungot. Tapos ang tin, uh, meron ding taong sumumpa sa kanya na kahit anong kayod o trabaho niya ay wala siyang uh, maiipon na pera, kaya yung pera nito ay uh, laging nakalabas o nauubos agad. Ayan po ang ano kay Sir Oscar. Uh, meron po itong demonyo na uh, uh, gumagambala o sumusab- sumasabotahe kay Ma'am, uh, ay kay Sir Oscar. Ayan po. At uh, isisend ko to mamaya sa kanyang anak na si Ma'am Jemeline kasi uh, uh, inano niya talaga na mapatawas ang kanyang anak para ma- ay ang kanyang nanay at tatay para mapa-confirm kung meron ba talagang uh, gumagambala o sumasabotahe. Ayan. Sa mga uh, pasyente dyan na pinaghihinalaan ng kanilang kapwa o kung ano man, ay wag po tayong basta-basta mabintang sa ating o magparatang sa ating kapwa dahil wala po tayong basihan o patunay na yan ba ang gumagawa o sumusabotahe sa inyo. Yan. Kasi kung ipapagamot ninyo yan, lalabas ang resulta dyan kung sila man ang gumawa. Makikita mo ang patunay dyan kung ipapag- ipa, magpapagamot kayo o ipapabalik yan, makikita ninyo ang resulta. Ayan po.
At hanggang dito na lang at God bless us all.